Good afternoon po, good afternoon. Ito po yung aking mga mananarabaho. Ayan po, samahan niyo po kami. Panoorin natin sila sa kanilang mga trabaho. Ayan. Meron po nasa taas, meron po na nasa baba, may naghahalo. Gawa po sila ng garahe. Nasa garahe na po sila. Ayan. Mga nasa garahe na yan. Ayan. Pagdating ng araw yan pong garahe. Kaya pinatitibay ko na puro bakal. Gagawin ko po yung tindahan. Sa ngayon po, garahe muna. Babalik pa naman po tayo dyan sa ating trabaho dyan sa kung saan tayo nagtatrabaho sa Spain. Ayan, balik po tayo. Pagka hindi na po natin kaya, ito pong gagawin garahe, gagawin natin tindahan. Ayan. Ayan. Ayan po yung dalawa naghahalo. Si Kuya Ador. Nakatingin din si Kuya Ador. Ang itim na ni Kuya Ador. Arawan ng gusto. <laughs> Mistisong negro na si Kuya Ador. Mistisong negro. Tawa po si Kuya Ador. Sinabi ko, mistisong negro na po siya. Natawa po siya. Ayan. Halo-halo lang po. Sama lang po kayo sa trabaho namin. Ayan. Ayan pong isa, ito po, kapatid ko po yan. Ayan, kapatid ko po siya. Tulong din siya, tulong. Siya po ang kumuha ng mga tao. Ayan. Lahat po ng tao siya ang kumuha. Ayan pong kapatid ko, ayan. Kapatid ko po yan. Ayan. Bakal na po ang pinagamit natin. Tsaka ang magiging bubong po'y color off na. Para maging matibay. Ayan. Ayan.
Yan ang pausap.
Pulbit pa niya mamaya. Akyat muna natin ito para wala ito. Abala naman yun.
Abala
Abala mo mga
Pausap? Anong pausap? Pausap ha? Porsyento kami ha.
Nakakatuwa itong mga nakakatuwa po yung mga trabahador. Abay, abot ba? Baka po hindi abot. Abot ba, Papa? Ah. Ako, baka mahulog yun, Papa. Ang bigat po ng bakal. Ayun. Ayun. Mataas.
Doon!
Alam mo dyan, dyan ang mababa ay patuwala. Lalagay ka lang dito.
Hindi.
May tatama rin din sa postay. Okay lang.
Hindi, tatama.
Hindi, adjust na natin ang konti yung ano. Basta dito lang natin papagsakin yung tubig.
Kasama nga lagi na yan.
Dito na lang.
Basta dito sa labas.
Hindi, dito sa
Di, dyan na sa tapat ng pader.
Huwag lang dito tumama.
Pwede mga patay na rin. Pader.
Hindi, sa dulo.
Aba, di sa poste ah.
May dos ka pa sa bubungan. Tatama din yan. Ya, ya. Sa nabubungan yan. Ito, huli nito, huli. Kasi pag dito, matutunaw ito. Pag ganun, mababa pa.
Pare, hindi mahulog yan.
Okay, trabaho kayo.
Diyan sa likod mo. Di ba natin?
Ako diretso.
Kaya?
Tay, nasasakaw.
Ikita mo na to ba?
Tay, tay.
Ha? Kita mo na to.
Ang galing sa akin.
Ay, sasaksak po.
Hindi.
Tay.
Ay.
Ito natin yan para hindi na tumba.
Game.
Ayos na raw. <laughs> Ano yan, Nicole? Lalagay natin sa sopas? <laughs>
Dito ba yan? Hindi. Kung mo bisita, ibabad mo.
Oh.
Mga pag nagalaw na tumba ha.
Madali na po, isa dyan po. Oh.
Doon sa kabilang dulo.
Ah, sige po.
Ay, wala pa si Riman. Dahil mo Riman ang sila, hindi patay.
Ay, kumali, muna. Ay, tinataas. Sige, sunodin mo muna pare.
Ay, pang lima na.
Hindi eh, tataas pa yung bakal eh.
Ay, sa ilagay.
Putang inang bigat ang hayop, putang ng bakal ito.
<laughs>
Yun ang katawan.
Ito na, parang aga, matangkad ka. Kaya mga brother.
Ayaw.
Layo.
Sali, sali.
Tapos sa gitna.
Bantay. Matigas.
Ulit, saksak.
Pababain mo muna yung iyong yan. Hindi na yung bababa pag inispat ng tubo.
Yung nasa ilalim.
Yung nasa ilalim, pababay mo muna.
Game.
Hindi! Tingnan na ba ginawa ko yan? Pinatay. Yung Elizabeth, tingnan mo kung Elizabeth. Yung malaki yan. Yung kamay na yan.
O GI, tamo, dikit ng dikit sa tubo. Dikit ang welding rod.
Medyo bababa, lalo kumapay.
Di pa.
Nasa baba yan.
Mainit din kaya yung nalalaglag mo na ako.
Oo.
Oo.
Ayan, sabi-sabi ng tubo.
Dapat na sa tubo eh. Tama na yan.
Oo, nakalivel ang tubo. Tata.
Oo, stop.
Ang big-boy naman na yan, baby ba? Ang big-boy naman. Sa'yo na kay Dede, oh. Look. Meron ito, Dede. Oh my God. Oh my God, meron ito, Dede.
Putang ina mo yung mabigat. Putang ina na. Oh! Tangina, sakit ng balakang ko eh.
<laughs>
Sakit ng ulo ko. Hindi bukog. Biak.
Biyak yan, patay ka. Pag nabiyak, sakan ka niyan.
Hindi bukog, biak.
Oo. Mamatay ka niyan. Ikabit na po nila yung tatlo. Tatlo na po na ikabit nila. Ayan. Yun na po mga kaibigan ko. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Sa bawat subaybay nyo kay Tita Emy. Thank you very much po. Buong puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Sa aking po mga manonood, sa aking po mga subscriber. Sa aking po manonood, subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating nilalapag. Thank you very much po. Bye-bye and I love you all. Bye-bye.